Magandang araw mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak kapupulutan natin ng aral. Ating tunghayan ang kwento ng uwak at ang banga. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, sa isang malawak at mainit na parang, may isang uwak na pagod na pagod at uhaw na uhaw habang lumilipad sa gitna ng matinding init ng araw. Lumalapnos na ang init sa kanyang mga pakpak at nanunuyo na ang kanyang lalamunan. Paulit-ulit siyang sumisilip sa ilog at sapa, ngunit halos wala na talagang tubig. Lahat ay tuyo at halos sumuko na siya sa paghahanap ng maiinom. Lumipad pa rin siya ng lumipad, umaasang may makikitang kaunting patak ng tubig. Hanggang sa sa wakas, sa gilid ng isang bakuran, napansin niya ang isang lumang banga na nakalubog ang kalahati sa lupa at natatakpan ng mga tuyong dahon. Napalipad siya nang mabilis papunta rito at tumalon sa tabi nito. Ay! May tubig! Bulong ng uwak nang sumilip siya sa loob. Nakakita siya ng kaunting liwanag na kumikislap sa ilalim. Ngunit nang sinubukan niyang sumalok gamit ang kanyang tuka, napansin niyang napakababa ng tubig at hindi niya ito maabot. Paulit-ulit niyang itinataas ang kanyang leeg at iniunat ang kanyang tuka pero wala pa rin. Napatingin siya sa paligid, wala ring ibang hayop na maaring tumulong. Nag-isip ang uwak. Sinubukan niyang itulak ang banga gamit ang kanyang mga pakpak at tuka, ngunit mabigat at hindi gumagalaw. Sinubukan niyang ipasok ang kanyang ulo sa bunganga, pero masikip. Ano kaya ang gagawin ko? Sabi niya sa sarili, halos nawawalan na ng pag-asa. Habang nag-iisip siya, napansin niya ang mga maliliit na bato na nakakalat sa paligid. Aha! May naisip ako, bulong niya. Biglang nagliwanag ang kanyang mga mata. Isa-isa niyang pinulot ang mga bato gamit ang kanyang tuka at maingat na inilaglag sa loob ng banga. Plok! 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 Ang tunog ng bawat bato sa tubig. Sa bawat bato na nahuhulog, unti-unting tumataas ang tubig sa loob ng banga. Habang tumataas ang tubig, lalong ginaganahan ang uwak. Kahit pagod at pawis na pawis, hindi siya tumigil. Dahan-dahan, pero tiyak niyang inilaglag ang mga bato. Maya-maya, napansin niyang halos abot na niya ang tubig. Isa pang bato, dalawa pa. At sa wakas, tumaas na ng sapat ang tubig.
Abot na abot na niya. Inilapit niya ang kanyang tuka at uminom nang uminom ng malamig at preskong tubig hanggang sa mabusog at mawala ang kanyang uhaw. Pagkatapos uminom, tumingala ang uwak at ngumiti. "Salamat sa aking talino at tiyaga," bulong niya sa sarili. Masaya siyang lumipad palayo, dala ang bagong lakas at dala rin ang aral na natutunan niya. Aral ng kwento. Kung gagamitin natin ang ating talino at tiyaga, malalampasan natin ang mga problema at mahihirapang sitwasyon. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.